Good morning mga amigo. Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo mga amigo. Ngayon nandito na naman tayo sa Dayo, no. Uh, apat kaming service dumayo mga amigo dito sa Bakal na Buya. Ayan, Bakal na Buya. Yan, another day is another adventure na naman tayo mga amigo. Bago mag-umpisa tong vlog ito mga amigo, pasasalamat muna sa inyong lahat, sa mga sulit kong supporters, subscriber,
Stop, stop, stop! Stop, stop.
mga silent viewers, at sa mga hindi nag-skip ng mga ads. Yan, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Lalo tigit sa ating mahal na Panginoon sa pagbibigay lagi ng malakas na pangangatawan at sa mga biyaya na tanggap sa araw-araw. Katulad ng sinabi ko, apat kami, si Oliver, si Tonton, si Arnel. Yan. Ngayon maglatag na tayo. Hindi na kami nangingitang dahil wala namang sibad ang kitang ngayon. Sa laot na to, walang uh, sumisibad sa kitang, no. Kaya, yan. Dito ay maghunting tuna tayo mga amigo, hunting tuna. Alright. Samahan nyo na naman ako mga amigo sa aking uh, panibagong adventure for today's video. Latag na tayo. Tara, let's go. Dahil pala wala tayong buga amigo, mag, ano muna tayo, mag-trolley muna tayo ng ano, ng pangbuga. At magbuhay muna tayo pala. Yan. Buhay ka ngayon. Minamano ka ngayon amigo. Kanabay. Buhayin kita. Di pa daw. Ay ay ka. Ay ay kayoy. Minamano to amigo, minamano. Kailangan natin mabuhay-buhay para makahuli tayo ng black marlin. Mamaya maglatag tayo pang tuna. Halika na bay. Huwag ka nang patumpik-tumpik. Uy. Uy, sige na. Yan, katamtaman. Pang buhay-buhay mga amigo. Pang buhay-buhay. Si Migo Dodz ang ating gamitin. Ay, kapatay na. Wala nang mata mga amigo. Oh. Anyways, kiri lang yan. Kahit walang mata, buhay pa rin yan. Okay ka. Bagal mo dong. Hmm. Hilahin natin sa riban, hilahin. Baka may black marlin na maligaw at makahuli tayo.
Oh, Migo Dodz, manghuli ka na ng black marlin. Nako, pap. Malapit na kaming pauwi ay hindi ka pa nakahuli, Migo Dodz. Black marlin, alright. Tara, tuloy pa tayo. Let's move. Agay, galon-galon. Agay ko, migo, galon-galon naman. Ala, aray. Naka. Agay, agay, agay. Ah. Agay, dito na naman galon-galon. Patay, bulong-bulong man yata to. Ah, grabe. Alos lumabas na nylon natin, oh. Lumot na. Grabe, galon-galon ay. Sakit sa paa. Wala tayong pajama. Hi. Bulong-bulong man siya tumigo. Galon-galon. Ah, galon-galon na ni. Galon-galon kasi isda dito ay. Uy, wala na yata. Pastilan, sakit ng paa ko tapos wala ka na. No. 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 Saan ka na? Dito ka na, bit. Dito ka na. Sakit ng paa ko. Gusto kitang mahawakan at makamayan eh. Gipaw na isda. Galon-galon nga dagko kayo tagsingkuhan mga amigo. Ah. Maliit pa man yung luwa natin. Oh, grabe ka na. Haba ng ano? Nilangoy. Haba ng nilangoy. Tapos galon-galon lang pala. Saan ka na? Uy, okay dyan, pala yan. Pala yan ha. Bad shot ka ha. Oh, kalaki ng galon-galon. Oh. So, ginoo ko. Uy, ginoo ko. Ka na bay? Ah. Ito na naman tayo, ginagalon-galon na naman. Magandang taba. Kaya, walang kawala. Mm. Galon-galon agad mga amigo.
Alright. Thank you, Lord. Pangalawang biyaya. Let's move. Agoy, what ay ilo, gamay ra. Excuse me. Alright mga amigo, dahil hindi na kumain sa trolling, paglatak tayo, maglatak na. Gamit natin tong ating pusit. Itong pusit natin, no, kagabi. Marami tayong pusit ngayon. At sana maraming tuna ang mahuli nito. Let's go. Tayo ay maggayak lang sa ating unang paglatak dito sa Bakal na Buya. Nakarya pa rin yung ano natin, buhay-buhay. Si Migo Dodz. Yung dalawa kong, dalawa kong pataw mga amigo, hindi pa nakahuli. Si hotdog lang ang ating inaasahan mga amigo, na makahuli ng tuna. Anyways, hindi pa sila gumagana. Gagana din yan pagdating ng araw at panahon. Eh. Pagdating ng araw, ang iyong buhok ay puputi na rin. Oh yeah! Oh, kinilaw na pusit. Sabay tayong mangangarap. Gamitin natin pa rin si hotdog as usual. Palagi natin itong ginagamit. Ito lang ating inasahang pataw sa pagkakaroon. Sa pagkakaroon og unya. Okay. Unang latak natin dito sa buyang bakal mga amigo. Sana ay makahuli kami dito lahat. Para usar kilo ang dayo mga amigo. Ang dayo namin ngayon ay tatlong milyahe lang naman ang mother boat. Malapit lang. three nautical miles equivalent to uh, five kilometers yata, ganyan. More or less five kilometers. Okay. Let's do this. Lalaban na naman tayo sa lalaban na naman tayo mga amigo sa hamon ng buhay. Yan. Shout out sa mga lumalaban dyan ng patas. <laughs> Patas. Lumalaban ba kayo ng patas mga amigo? Shout out sa inyo. Magandang umaga. I salute you for being patas. <laughs> Oy! Oy! Kay tagal ko nang hinihintay sa'yo na ako ay mahalin mo. Okay, tara, let's go, man. Asan ang buya? Asan ang bakal na buya? Wala na. Walang buya. Asan ang bakal? Alright. Unang area. Muchas gracias, amigos y amigas. Since maaga pa ngayon mga amigo ay area tayo ng forty di pa. Buenos dias. Unang ariadas, padlas. forty di pa lang ating area ngayon. Ano, kasisikat lang ni Haring mabangis na araw. Mabangis mga amigo dahil napakainit niya ngayon, oh. Padlasin natin, tanggalin natin yung bato nang makita ng tuna ang ating pamain. forty di pa. Okay. Alright. Let's go. Muchas gracias, amigos y amigas.
Ayan. Yun. Galong-galon yata. Galon siguro mga amigo. Galong-galon. Yan pala galong-galon lang mga amigo. Galong-galon nga baintihan. <laughs> Yun. Galong-galon. Kala ko tuna na. Natin oh. Ay, dilawan pala. Dilawan amigo. Ah. Dilawan. Hmm. Dilawan pala, maliit. Maliit na tuna. Lord, buhay na mano. Buhay na mano mga amigo ngayong umaga. Muchas gracias. Tara, area pa tayo.
Area tayo ulit, area. Yes, yes, yes. fifty di pa. Segunda mano. Segunda mano. Alright, fifty di pa mga amigo, fifty. Ang ating area.
Pwede natin maka ito yung swerte sa Black Marlin. Lipat tayo ng fishing spot mga amigo. Punta tayo dun sa, balik tayo dun sa mother boat. Baka doon, baka doon ang sibad. Dito ay wala, wala tayong mapala dito. Huli natin dito ay ano lang, mga uh, tulingan lang piraso. Nawala ang daraw. Ay, nawala ang tuna sa buya na to. Yan, makalipas ang uh, sampung minuto mula doon sa bakal na buya. Nandito na tayo sa pwesto ng mother boat mga amigo. Ayan yung mother boat oh. Hindi ko alam kung sibad dito kanina. Mamaya magtanong tayo mga amigo kung sibad ba dito kanina ng tuna no. Maglatag tayo mga amigo. Oh, handa na tayo. Area tayo para makahuli tayo ng tuna kung sakali mang meron. Tara. Unang area. Muchas gracias amigos y amigas. Buenos días con ustedes todos. Todos, todos.
Area tayo ng sixty di pa. Balik ka dito. Wala.
Nung kailangan na pati nari.
Ayun na.
Ito tao na.
Hindi na kumain.
Pali pero no. Pagpukod sa ibon.
Lupid. Karaw ito, migo, karaw.
Araw. Kuhain natin.
Black money.
Time check, alas nuwebe kuwarenta y dos mga amigo, ang oras. Ah, tayo na lang isa dito sa aribahan. Tayo na lang naglatak-latak, no. Yung iba ay umakyat na. Nagutom na sila. <laughs> Wala rin sibad mga amigo ng tuna. Yan, nakarepa na rin si Hotdog. Oh. Ang huli ni Hotdog ngayon ay mga ano, mga amigo, galong-galon, tsaka ilang pirasong yellowfin. Yan lang ang ating mga patimba ngayon mga amigo. Ah, nasa mga ten to twelve kilos yan. Pero ayos na yan, yan ang adventure na ito mga amigo. Ah, hindi tayo pinalad makahuli ng tuna ngayong araw, no. Pang walong araw pala na namin ngayon. At bukas pang siyam. Siguro mga sunod araw pa mga amigo ay pauwi na. Ilang tulog na lang, uuwi na naman tayo mga amigo. At yan, sana makadagdag pa tayo ng tuna, no. At makadagdag pa tayo ng mga maliliit. Alright.
Madre po, nakatali lang sa buya. Kaya naman, ah, uh, yun lang muna mga amigo for today's video, no? Sa inyong lahat, magandang umaga. Ah, uh, maraming maraming salamat sa inyong walang sawang panonood sa aking mga video mga amigo. Di man tayo pinalad makahuli ng tuna ngayon ay ayos lang. Meron naman tayong maipatimbang mga amigo na mga sampung kilo mahigit. Ayos na to. Kung tag isang daan ng kilo, sampung kilo ay uh, one thousand. Meron na tayong uh, three hundred pesos ngayong ano, umaga. <laughs> Alright. Muli, magandang umaga mga amigo. Bago ko tapusin tong video na to, pasasalamat muna sa inyong lahat to, sa mga solid kong supporters, subscribers, sa mga silent viewers. Yan. Uh, good morning at mega mega love shout out sa inyong lahat. Hanggang sa sunod na video mga amigo. Salamat sa inyong pagtanaw ug pag-amping.